Magandang araw po sa ating lahat. Ang dami pong mga kontrobersiya ngayon ukol sa ating pamahalaan. Pero mayroong isang tanong ang ating isang follower na nagsabi sa akin na uh, maganda raw siguro pag-usapan kung ano kaya mangyayari sa Pilipinas kung sakasakaling si President Duterte ay mamatay doon sa, sa Hague. At napakarami po mga implikasyon yan. Pero uh, ang pinaka-basic po na tanong dyan siguro is, anong mangyayari kung uuwi sa Pilipinas si President Duterte? Maari po kasi siyang iuwi dito na isang bangkay kung siya ay mamamatay doon, o dili kaya kung siya ay buhay, mapalaya siya sa The Hague. Kung siya ay uuwi po dito na, na bangkay, sigurado po magkakaroon ng malaking kaguluhan sa Pilipinas. Kutakot-takot na rally yan araw-araw. At there will be tremendous pressure in this Marcos administration na calling for his resignation. And uh, probably there will be talks of a coup d'etat, but I don't think na at this juncture eh magkakaroon pa ng ganon na a possible uh, turn transition or turnover of government through this means of coup d'etat. Uh, maari yan, mapuwersa siguro siya na mag-resign, pero I don't also see that as uh, happening um, given the current posture of this government. Uh, hindi po mag- magre-resign yan. Pero definitely there will be lots of trouble for the administration. At uh, leading towards the twenty twenty-eight election, pag namatay po si President Duterte, it's almost certain, talo na po ang sino mang ikakandidato ng administrasyon and Sara Duterte will become President of the Republic. Paano naman kung siya ay uh, mapawalang sala agad or di kaya pabigyan ng uh, interim release ng, ng I C C? Kung mauwi man po dito si Rodrigo Duterte, still is trouble for the government. Kasi pwede na silang balikan ngayon ni, ni Digong doon sa kanilang mga, mga pinagagawa sa kanya, sina General Torre, um, sila Remulla, sila Año, ano, at uh, everyone who participated doon sa kanyang uh, kidnapping uh, will be made to answer for, for all of these crimes. And definitely, with the President uh, Duterte enjoying sixty-two, sixty-three percent popularity, it, uh, it's uh, unfathomable. <laughs> Parang ang hirap po isipin. Never has this happened na a, a former president, eh, napakataas pa rin ng approval rating. Actually, mas mataas pa siya kay Sara Duterte, who is sitting as vice president, and definitely much higher kay Bongbong Marcos, who is now at around uh, seventeen to twenty-five percent.
Ano? At si uh, uh, Bongbong Marcos nga no, ngayon ha- has the lowest rating ever of a sitting president in the midterms. Tinalo pa niya si Gloria. Si Gloria noon was at thirty percent. Ito, midterms, ito, twenty-five or even going lower and lower. At kung uuwi man po talaga si President Duterte sa Pilipinas, dead or alive, it will be trouble for the Marcos administration. It will almost be certain na mananalo si Sara Duterte. Ang problema ng administrasyon na ito ngayon, wala silang pantapat na kandidato kay Sara Duterte. Kaya ngayon, it is to the best interest of this administration na si President Digong ay manatili na lang muna doon sa, sa Hague. At siguro nananalangin na lang itong administrasyon na ito na hindi mamatay si Rodrigo Duterte doon sa I C C o di kaya ay hindi siya mapagbigyan ng interim release. The plan from the get-go was to get him out of the picture, get him out of the Philippines, thinking na malilimutan siya ng mga Pilipino. Out of sight, out of mind. But the opposite happened. Pagkatapos po na siya ay arestuhin, lalo pong tumaas yung popularity niya and the people, hindi siya nalimutan. Naalala siya kasi nakita yung pagkakaiba niya dito sa current administration. And with all of these uh, uh, details now coming out dun sa kanyang pag-aresto, the effect in the, in the economy, the budget deficit, the, uh, the passing, the scandal in the passing of the, the budget, the uh, disastrous midterm election for the administration, everything is now falling into place for Sara Duterte. At para naman po sa administrasyon, sinabi ko sa inyo noon na one year prior to the end of his administration, magiging lame duck president na siya. At yun nga sinasabi rin ng mga ilang eksperto ngayon, nadidinig ko sa, sa interview. But all indications today are pointing to the fact na mukhang ngayon pa lang, after the midterm election, he has become a lame duck president, ang ating presidente ngayon. Makikita niyo ito sa pagbubukas ng Kongreso pagdating ng, ng June, sa pagpili ng uh, Speaker of the, of the House. Magkakaroon na na ng mga cracks sa alliances nila dyan sa House of Representatives. They know already that Marcos is losing grip on power. At kaya nga po si Marcos mismo, parang schizophrenic na yung kanyang uh, mga sinasabing polisiya. No? Gusto niya makipagbati uh, sa mga Duterte, and yet uh, they pursue, they wanted to pursue itong uh, uh, impeachment at yung kanyang uh, pagbabalangkas daw, kailangan na balangkasin yung kanyang gabinete. Pagkatapos, ang tinanggal lang naman niya so far ay yung mga uh, dating tao ni President Duterte. Uh, apparently, the objective really was, it's a purge. Ano, parang nag, ano ka lang, nagpurga ka lang ng mga dating mga tao ni, ni Duterte. Sinabi ko na sa inyo noon, after the disastrous election, blame game will come. At ito, at ang una nilang sinisisi ngayon, kaya sila natalo, yung mga tao ni Digong. The first one to be kicked off was Arnel Ignacio. Somebody has to pay o sumagot doon sa kawalan ng uh, boto ng administrasyon sa mga O F W. So, meron dapat sisihin dyan. Ngayon, si Menardo Guevarra, dan sa kanyang uh, non-cooperation and participation sa mga kaso involving the, the challenge to the legality ng pag-aresto kay, kay Digong, and uh, many others, and most of them talaga ay mga tao lang, mga appointed ni, ni Rodrigo Duterte. So this is now Marcos trying to uh, show the people around Malacanang, I still have the power. I still can do it. But I think what is happening right now is that he is showing his weakness and vulnerability. Eh paano pa yan kung may mangyari nga kay Tatay Digong doon sa Hague? Now, this will be the end of this administration. At ang tanging makakapigil lang for Sara Duterte to become president is that if something happens to her. And God forbid. Kaya dapat tayong patuloy na manalangin, patuloy tayong magmatsyag, patuloy tayong mag-participate dito sa mga diskusyon at diskurso ukol sa nagaganap sa ating bayan. Pero sa pag-participate na yan, dapat tayong mag-aral sapagkat mahirap makialam ang taong walang alam. God bless you. God bless us all. Mabuhay po ang Republika ng Pilipinas.